Iner sa apong nyo?
Yan dyan po na.
Oh?
Malalim.
Ah?
Hanggang dito.
Sa dulo. Ang bigat. Takot si Boss JB, mga kababayan. Eh si nanay, sabi niya. Si nanay, oh. Hindi, matanda na si nanay. Pero lumusong para sa bigas. Eh, tapos tayo na bata pa. Oh, tingnan niyo si Bandam lumangoy. <laughs> Kuya, okay ka lang?
Dito, malapit na umakyat.
Malapit na umakyat. Baka malunod ka. Bulag po siya, mga kababayan. Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Medyo malalim talaga tong barangay na napasok namin. Pero okay lang yan. Rain or shine, maghahatid tayo ng bigas. Ingat ka!
Para swimming pool.
Ha?
Para swimming pool daw.
Sabi mo gusto mo mag-swimming pool. Kung bakit malalaking sasakyan ang gamit namin ngayon? Dahil pupuntahan natin yung mga kalapit bayan na apektado ng bagyong Crising. At maraming nag-message sa akin, maraming nagtag kay Daddy Frankie na, Daddy Frankie, help! Baha na kami, kahit pangkain lang. Daddy Frankie, kahit mga dilata lang o anuman. Kaya ito mga kababayan, naisipan ng Team Daddy Frankie na magkarga tayo ng bigas para bigyan natin yung mga apektado ng baha. Mamimigay kami mga kababayan, magkarga tayo ha. Ayan. Pupunuin natin itong dalawang pick-up na to para bawat bahay, tagi isang sakong bigas mga kababayan. Kasi napakahirap ng buhay ngayon, di sila makapagtrabaho, wala silang pambili. Kaya pupuntahan ng Team Daddy Frankie, kaya samahan nyo ko. No? Ayan, umuulan na naman. Magdamag na to mga kababayan, na ulan. Pero okay lang yan, nakahanda tayo. Kaya, pansin nyo, naka-short ako, naka-tsinelas, para kahit baha, mapupuntahan natin sila. Okay? Buhat tayo, Kuya Bandam, dali. Buhat tayo bigas. Okay? Asa yung mga tao? Ayan, buhat, karga tayo. Buhat tayo, buhat.
Yan. Lahat ng nandito. Buhatin natin. Bakit mo binabagsakan ako? Sa kaliwa pa naman yan nilagay. Eh, right-handed ako. Dito pa kay, ano, kay Rizky. Ayan, yung kung saan namin ihahatid tong mga to. At tignan nyo, guys, dito tayo. Dito ka. Ayan, ready ready na yung mga team. Kahit si Banda, mga kababayan, kahit umuulan, bumabaha, tumutulong yan. Kaya nakakatuwa, nakaka-inspire din yung ginagawa ni Bandam kahit na ganyan na siya ay special. Sa gabay, payo natin sa kanya. Kumbaga, natuturuan natin siya kung paano magmahal, gumawa ng paraan para makatulong sa kapwa. No? Kaya mga kababayan ko, saan man kayo naroroon, lalong-lalo na sa mga biktima ng baha ngayon, mag-stay lang po kayo dyan, huwag po kayong gala-gala, hintayin niyo po si Daddy Frankie. At hindi lang yan mga kababayan, syempre, titignan natin sa sitwasyon, mamimigay din tayo bukod sa Bigas, mamimigay din tayo pambiling ulam. Kaya kabayan, kung isa ka sa apektado ng baha, i-share mo ang video ito para ma-notify ka ng Team Daddy Frankie. Pupuntahan ka namin kung kailangan mo pambili ng ulam. Yan, meron ka, no? Maraming maraming salamat. Magandang umaga. Mag-ingat po tayo. Problema, lumakas na naman ang ulan, no? Let's go! Okay na? Go! Okay, let's go. Thank you.
Yan.
Inersabong niyo.
Yan po na.
Oo.
Malalim.
Ah, sa dulo.
Hanggang dito. Oo.
Doon? Pwede kayo, kaya mo pa pumunta doon?
Naglakad na ako doon.
Pupunta tayo ngayon?
Oo, pwede.
Hanggang saan?
Hanggang dito.
Oh? Saan ang bahay mo? Ba't ka pa lumabas?
Eh, sayang din yung bigas, Daddy Frankie. Wala akong isaing.
Wala kayo sa saing. Bakit wala kayo saing?
Ay, siyempre, walang hanap buhay. Balo na ako.
Ah, balo ka na. Ilan anak mo?
Siyam.
Siyam.
Pero, ano, may iba-iba ng may asawa na.
Ay, huwag ibagsak. May asawa na yung mga anak mo.
Saka may anak akong disabled, bulag.
Sige, sige.
Nandun, naglalangoy.
<clears throat> Sino naglalangoy?
Yung anak kong bulag.
Bakit pinaglalangoy mo yung anak mong bulag nandun sa loob ng bahay?
Hindi, sa labas kasi gusto niya magtampisaw.
Oh. Oo. Ay, delikado yun.
Eh, hindi, gusto niya.
Tara, samahan kita, Nay.
Ay, thank you.
Oo. Tara. Kaya ba? Lakad? Wait lang, Nay. Ingat ka. Oh. Saan ang daan? Saan? Dito? Lulusong tayo dyan? Pahingi isang bigas.
Andyan si Daddy Frankie, yung followers niyo.
Oh. Sige, tignan mo yung bahay mo. Ha? Saan? Hello po! Kumusta? Pahingi isang sakong bigas. Naglalakad yung bata dyan? Ay, may balsa. Wait lang, huwag itulak si nanay. Baka matumba si nanay. Bandam, sakay ka na lang dito.
Ay, mabigat si Bandam.
Hindi! Oh, Bandam, sakay ka na lang dito. Dali! Itutulak ko eh. Oh, dali. Yung bigas, buhat nyo na lang. Upo ka na lang, Bandam. Yan. Okay.
Ano? Saan? Dito na. Hanggang bewang yun. Sugat ko sa singit eh.
Ang bigas! Kaya pa yung bigas?
Kaya, kaya!
Tara, dali! Nalaglag si Bandam.
Daddy Frankie, basa na kayo.
Oo nga eh.
Daddy Frankie, Daddy Frankie, baha din sa amin.
Kahit dito na yun siguro, boss.
Oh, pinuntahan ko na.
Mga
Doon sa dulo pa.
Ano yung bigas? Takot si Boss JB mga kababayan. Eh si nanay sabi niya, si nanay oh. Hindi, matanda na si nanay. Pero lumusong para sa bigas. Eh, tapos tayo na bata pa. Oh, tingnan niyo si Bandang lumangoy. <laughs>
Yung collab.
Tara, oh.
Yan, naligo ka na sa
Bawal sa tinda, tatanggalin ko yung hindi sasama, ha?
Ah, nandun yung dalawa!
Tingnan niyo si Bandang.
Ako nandito yung cellphone ko.
Asan yung cellphone, pare ko?
Ha?
Nasa kotse?
Nandun yung dalawa.
Ay, lipat. Kala nyo, ha?
Dads, basa na brief ko!
Ha?
Basa na brief ko!
Ano?
Basa na brief ko!
Ako basa na itlog ko eh.
Ang katinit na mamaya.
Ang problema kasi may sugat na singit eh.
Ang team Daddy Frankie, sige.
Bilis!
May sugat daw si Sam sa singit.
Sugat ka sa singit.
Saan ba bahay mo, Nay?
Ginawa mo.
Sa kabilang barangay pa yata? Hintayin mo kami, Nay! Hintayin mo kami! Wait lang!
Mahirap ba lang matanggap sa trabaho?
Eh, maligo, Daddy Frankie mo eh.
Asan ang anak mong bulag? Ay, delikado yan eh. Baka ano.
Lagot ka!
Halika na!
Tubig ko lang naman ito. Tubig ko lang. Ngayon lang ito, bago lang to. Ah, pero ngayon bago lang.
Pusang ka lang, malalim na pala dito, Nay!
Yung leg na.
Naihi tuloy ako. Pwede na bang umihi?
Ito ang team Daddy Frankie, walang inaatrasan, walang inuurungan. Serbisyong totoo lamang.
Ito mga kababayan, oh, yung anak ni nanay, sinasabi ni nanay na anak niyang bulag. Kaya talagang lumusog kami para magbigay ng bigas. Dahil wala daw pansaing si nanay. Umiiyak po siya kanina. Kuya, okay ka lang?
Dito malapit na umakyat.
Malapit na umakyat. Baka malunod ka. Bulag po siya mga kababayan. Anak ni nanay.
Ito yung ano niya.
May bigas at saka ano pa.
Manda, buhatin mo yung bigas. O, tinamaan nyo na yung ano, halaman. O, abante mo na yan doon. Balik mo na yan doon. Ay,
Bansa,
palaka. Palaka. Tulog siya eh. Nay, ito na po. Oo.
Taon-taon na Daddy Frankie niya.
Whoop! Ha?
Taon-taon na.
Ah, ganun lagi.
Kasi ano, maraming ano eh.
Oh! Ah. Okay.
Iwan kayo
Ayan na, ingat ka po.
Oh, sige po.
Hindi namin tatagal para maibigay pa namin yung mga bigas doon. Sana nakatulong po. Ano pangalan ulit ni nanay?
Cecilia Miranda.
Nanay Cecilia, ilan taon na po kayo?
65.
65, tapos lusong-lusong pa kayo dyan.
Eh, siyempre, na, may sinabi na anak ko, nandito si Daddy Frankie.
Oh.
Saan? Kung ko sa harap ng bahay, punta kayo. Baka bigyan kayo ng bigas.
Oh. Oh.
Wala kayo isaing, sabi.
Oh. Anong ulam, Nay?
Sardinas.
Sardinas. Salamat sa Panginoon kahit pa paano meron, no? Bigyan pa kita na pambiling ano. Bili kang liempo.
Ay, thank you po.
Ha?
Kaya,
Kaya na, pasensya ka na, basa na yung pera ko. Ha?
abiyag nan kin, tatawaran ng tagiging malabago.
Ay, inaabangan mo talaga ako. Walang problema yan, ay. Salamat, ha. Ito na, umulan na naman.
Salamat mo.
Kuha na lang kayo ng ano, yung dahon para pagsilong nyo ay payong. Hiramin nyo para silong sa cellphone.
Maraming salamat po.
Tara na, Bandam, iwanan mo na tong bangka. Oo, iwanan na. Ito, hiramin natin tong payong.
Nay, pero kami ah.
Iwan lang namin dun sa labas.
Pa, isa.
Para lang sa umbrella.
Eh, kunin mo yung isa.
Yep, pakuha kami.
Ikaw, payungan mo yung cellphone mo. Hiram ka pa ng isa na yun.
Salamat, Daddy Frankie.
Oo. Huwag mo kong ihilahin na.
Tama. Ito.
Nahihila ko eh.
Hindi, hindi ka.
Kaya mo na. Delikado pag gano'n. O, ikaw na lang mag-alalay. Dali. Alalayan mo siya. Hindi, tutumba niya ako eh.
So, goodbye.
Okay.
Pasok.
Rain or shine, mga kababayan, maghahatid tayo ng bigas. Ayan. Salamat sa mga kababayan natin.
Sugod bahay.
Lads, dito rin. Harap ka dito.
Ha?
Dito tayo, marulo, malalim dyan.
Harap dito rin.
Dito tayo sa banda dito.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay. Medyo malalim talaga tong barangay na napasok namin.
Hindi pa ako nagpakilala. Oo, doon na. Hindi pa ako nagpakilala.
Pero okay lang yan. Rain or shine, maghahatid tayo ng bigas.
Hindi pa ako nagpakilala.
Doon na, iabanti mo na yan.
Doon na.
Kuya, magpapakilala daw sa'yo daw.
Ha? Kaya mga kababayan, kung sakaling naibigan nagustuhan mo yung ginagawa ng Team Daddy Frankie, baka pwede pakishare naman po. Maraming maraming salamat.
Magpakilala muna ako.
May sinasabi daw.
Ha?
Papakilala daw siya.
Oy, ano?
Ako si Lawrence Miranda.
Ikaw si?
Lawrence Miranda.
Lawrence Miranda, oh. Ingat ka, huwag ka na pupunta sa malalim, ha?
Dito lang ako.
Ito yung anak nung nanay na binigyan natin bigas, dito siya naglalaro.
Basta tayo.
Bulag po siya mga kababayan, kaya nung nagsabi si nanay ng ganun, kahit gaano kalalim, hinatiran talaga namin. Kaya maraming maraming salamat po. Marami pa tayong bigas na ibibigay.
Ay, marami ah. Walang pira eh.
Ha? Gusto mo pera?
Good.
Kawawa naman. Pati pera ko pasaan na, guys. Oh, 1,000.
Uy, wow, 1,000.
Alam mo yung pera.
Ay,
Ay, tapa, 2,000.
uy, dami na naman. Bulaga.
3,000. Daddy Frankie, hindi Eat Bulaga.
Ano ang dati, Frankie?
Daddy Frankie, 4,000.
Uy, ang dami na.
500.
500.
Oh, happy?
Happy.
Happy? Ay, mga bata rin. 1,000. 1,000. Happy? Oh, ingat kayo. Magbihis na kayo kayo malunod kayo. Okay? Ingat ha. Okay.
Maraming salamat.
Salamat. Kahit maliit na halaga mga kababayan, basta napagpasaya tayo. No? Basta lahat ng nasalanta ng bagyo, baha, sige.
Malamig.
Oy! Hintayin niyo kami rito! Ay, Bandam, dito ka, dito ka!
Okay. Dito, dito, dito.
Hintayin mo kami! Ha? Nawala na yung sinilas mo? Nandyan na lang.
Lalim.
Kaya mo na, balikan na natin maputik eh. Hello po, makikita ah.
Hawak ka banda, malalim dyan.
Ilunod mo ko eh. Oh, huwag, huwag ako. Isa lang hawak, hindi ako makabiglas sa'yo eh. Lakad lang, diretso lang. Oh. Delikado to eh.
Parang ay dagat ah.
Ha?
Ay dagat.
Parang dagat?
Oh.
Hindi dagat to.
Ano?
Baha lang to.
Ba?
Oo. Ingat ka.
Ah, parang swimming pool.
Ha?
Parang swimming pool daw.
Sabi mo gusto mo mag-swimming pool.
Madumi.
Ha?
Madumi.
KJ, samahan mo kami rito. Mabigat, nahirapan ako.
Laka! Sige!
Ito swimming pool eh.
Balik! Ano, bitawan mo, sige!
Bitawan mo ko.
Ay si...
Mahulunod tayong dalawa! Huwag
Maliligo. Gusto mo mag-swimming pool, di ba?
mo kami damay!
Madumi.
Hinahawakan ko.
Ayaw ko na eh.
Gina!
Ah, tama na. Maligo na tayo. Tama na, tama na. Masarap maligo sa ulan, Bandam. Wow. Maligo tayo sa pool. Woo!
Ah, ligo na tayo.
Daddy!
Ligo.
Daddy Frankie! Come here, Daddy Frankie. Daddy.
Hello po. Teka lang, teka lang.
Daddy!